Magandang hapon po mga kalapatids. Ayan po yung lugar dito. Ayun, makita nyo po yung usok na maitim na yun. Parting monumento. May sunog. Ayan po. At tignan nyo po ang daming bat na maliliit na lumilipad. Ibig sabihin po niyan, maraming gamo-gamo, maraming insekto. Nakikita nyo po ba? So, zoom ko po ng konti, konti lang. Ayan. Ayan. Kasi po, ayan yung building na to. Ay, ano yan, Ayala Mall. Ayan, dyan yung Ayala Mall. Cloverleaf. Ayan, dyan. Kaya, yun po, monumento yan. Dito naman pong banda, ayan dyan, Malabon. Ayan. Ayan. Malabon. Ayan. Ayan po yung, ayun, ayan dito po, ayan dyan. Dyan yung palengke ng Bagong Barrio, East Bagong Barrio. Bagong Barrio. Ayan po, lakas nung ano, ang lakas nung usok. Ayan po yung tanawin dito pag hapon, sunset. Lumalakas yung usok eh. Parang doon sa may tabi ng lampas ng Victory Mall eh, no? Kasi yung mataas na building na yan, parang ano yan eh. Doon sa may Victory Mall, di ba? Yung hindi pa natatapos doon. Yan yun eh.
Hanggang dito na lang po, mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless, mga kalapatids.